Wala pang pinal na desisyon kung saang komite sa Senado ikakasa ang hiwalay na imbestigasyon kaugnay sa kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Ang leader ng Quad Committee ng Kamara, naniniwalang hindi dapat mangialam ang dalawang idinadawit na senador, lalo kung ihaharap ang mga testigo. Nakatutok si Maki Pulido.
Pag-uusap-usap na lang ng mga senador ang hinihintay para maisapinal ang balak ng Senado na imbestigahan din ang war on drugs noong Duterte administration. Una nang inalmahan ng resolusyong inihain ng dalawang isinasangkot sa issue na sina Senator Bato dela Rosa at Senator Bong Go na pangunahan ng Senate Committee on Dangerous Drugs ni Senador Bato ang investigasyon. Sabi naman ni Senate President Chiz Escudero, depende na sa pag-uusap ng mga senador kung didinggin ito sa Senate Committee of the Whole na iminumungkahi ni Senadora Risa Hontiveros o ng ibang komite gaya ng Senate Blue Ribbon Committee o Senate Committee on Justice and Human Rights. Sa ngayon, nakawalong public hearing na ang Quad Committee ng Kamara tungkol sa parehong issue. Kaya sabi ng National Union of People's Lawyers, kung mag-iimbestiga ang Senado, sana naman may bago.
Kung uulitin lang naman nila kung anong nangyayari na sa Kamara, eh sayang lang sa oras, sayang din sa pera ng taong bayan.
Na-appreciate ko talaga yung mga lumitaw na dun sa Quadcom investigation sa House of Representatives. Pero dahil may mga colleagues ako na ni-raise din yung parehong issue sa amin namang kapulungan, then I suppose and I hope na meron pa kaming maidadagdag at maiaambag.
Pero kaya bang isalang sa grilling ng mga senador ang kapwa nila senador? Para kay Surigao Representative Ace Barbers, overall chair ng Quad Committee, baka dyan pa mahirapan ang investigasyon ng Senado lalo na kung ang sasalang ay mga testigong idinadawit sina Go at Dela Rosa. Kaya dapat daw hindi maging bahagi ang dalawang senador kung magka-investigasyon sa Senado.
The logical thing to do really is for them to recuse themselves or at least not participate during the time that testimonies of witnesses accusing them will crop up. But at the same time, dapat bigyan din sila ng opportunity na masagot din naman yon.
Tingin ni Senator Risa Hontiveros, isa yan sa maaaring gawin ng mga kapwa niya senador.
Yan naman po ay bukas na option din sa bawat isa at may mutual respect naman kami as colleagues at may presumption of regularity.
Hinihingi pa namin ang mga pahayag nina Senador Go at Dela Rosa kaugnay nito. Wala namang diretsong sagot si Senate President Escudero pero sabi niya may karapatan ng bawat senador na humarap sa pagdinig at ipagtanggol ang sarili. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.